Ang interes ng China sa South China Sea ay bahagi ng kanilang strategic na pangangailangan sa enerhiya at pang-ekonomiyang kontrol. Dahil sa malaking deposito ng langis at natural gas, pati na rin sa mga ruta ng kalakal, mahalaga ito para sa kanilang ekonomiya at seguridad. Ang pagtatayo ng mga artificial na isla ay isang hakbang ng China upang palakasin ang kanilang presensya at kontrol sa rehiyon. Ang ilang pagtatayo ng mga istrukturang militar sa West Philippine Sea ay nangyari nang hindi gaanong napapansin, partikular sa panahon ng pagtatayo nito. Maaring may mga kakulangan sa pagsusubaybay o pagbabantay ng mga ahensya ng gobyerno ng Pilipinas o baka naman may kasabwat o nagbingi-bingihan ng mga nagdaang gobyerno para masakop na ang ating teritoryo. Kaya naman kaibigan, ay samahan niyo akong alamin kung paano at bakit nakapagtayo ng mga artificial na isla at istruktura ang China sa West Philippine Sea nang tila hindi natin nalalaman. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa West Philippine Sea ay maraming issue tulad ng pag-aagawan ng teritoryo at kalakal. Ang lugar ay mayaman sa likas na yaman gaya ng mga isda, coral reef at langis. Noong twenty twenty ay nasa three hundred twenty-four thousand three hundred twelve metric tons ng produkto ang nakuha mula rito. Ang coral reef nito ay humigit kumulang sa kalahating milyong ektarya, pangatlo sa pinakamalaking reef area sa mundo. Maliban sa turismo, ang mga coral reef ay mahalaga rin bilang proteksyon laban sa alon at bagyo. May mga survey na nagpapatunay na mayaman din ito sa langis at natural gas, particular sa Recto o Reed Bank, na bahagi ng E E Z ng Pilipinas. Kaya't maraming interesadong bansa sa lugar na ito, kaya naman ay patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea. Simula noong nineteen eighty-eight, nagsimulang angkinin ng China ang West Philippine Sea sa pamamagitan ng tinatawag na creeping expansion. Ito ay ang kanilang unti-unting pag-angkin sa mga lugar. Una nilang inangkin ang mga bahagi ng dating ginagamit bilang submarine base noong ikalawang digmaang pandaigdig ng mga Hapon. Isa sa mga malaking claim ay ang pinakamalaking bato sa Spratly Islands at sumunod dito ang Subi Reef noong nineteen eighty-eight sa panahon ni Pangulong Cory Aquino na hindi alam ng gobyerno ng Pilipinas. Nang dumating ang nineteen ninety-five, kinuha ng China ang Mischief Reef. Subalit walang hakbang ang Pilipinas kahit nabatid naman nito ng gobyerno. Noong nineteen ninety-six ay nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng Chinese Navy at Philippine Navy na nagresulta sa joint exercise ng U S Navy at Philippine Navy sa Palawan.
Taong two thousand twelve naman nang angkinin ng China ang Scarborough Shoal sa panahon ni Pangulong Benigno Aquino the third, na nagdulot ng standoff sa dagat na tumagal ng dalawang buwan at sinundan pa ito noong twenty seventeen. Kamakailan lang ang insidente sa Julian Felipe Reef kung saan daang-daang mga barko ng militar ng China ang nakita sa lugar. Mula sa Mischief Reef hanggang sa Scarborough Shoal, paulit-ulit na hinamon ng China ang soberanya ng Pilipinas sa sariling teritoryo. Nagsimula ang hidwaan sa pagitan ng mga bansa dahil sa pagtatayo ng China ng may struktura sa South China Sea mula nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-five. Itinatag ng China ang may strukturang ito sa Panganiban o Mischief Reef, parte ng Kalayaan Island Group na inaangkin ng Pilipinas, China, Taiwan at Vietnam. Bagaman malapit lamang ito mga one hundred twenty-seven nautical miles mula sa Palawan at sakop ng two hundred mile exclusive economic zone ng Pilipinas, ay malayo naman ito o mga mahigit one thousand six hundred nautical miles mula sa China. Nung una ay tinuturing itong tahanan ng mga mangingisda, ngunit naging military facility na ng China ang mga strukturang ito. Nangyari ito pagkatapos umalis ng mga Amerikano sa mga base militar sa Pilipinas na humantong sa iba pang mga alitan. Isang insidente ay naganap noong Abril two thousand twelve nang magkasagupa ang mga barko ng Pilipinas at China sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Nagsimula ito nang subukan ng isang barko ng Philippine Navy na hulihin ang mga barkong pangisda ng China na iligal na nanguhuli ng mga live corals at giant clams. Ngunit pinigilan ng mga barko ng China ang pag-aresto, kaya't pumalit ang barkong sibilyan ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang magpababa ng tensyon. Gayunpaman, tumindi pa rin ang hidwaan ng magpalibot ng mga walumpung barko ng China sa lugar. Ang mga aktibidad ng China sa mga pinag-aawayang karagatan ay malaki ang naging epekto sa tensyon sa rehiyon at nagdulot ng tensyon sa diplomasya sa mga bansang sangkot. Bago ito noong two thousand nine, ang Bajo de Masinloc ay hindi kinikilala ng anumang bansa bilang kanilang teritoryo. Ngunit iginiit ng China at Taiwan ang kanilang pag-aari sa halos buong South China Sea sa pamamagitan ng nine dash line. Ito ang naging simula ng hidwaan. Si dating Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Junior ay nagpahayag ng maling hakbang ang pag-atras ng mga barko noong administrasyon ng Aquino, na ayon sa kanya ay taliwas sa binalangkas na kasunduan ng Amerika para maibsan ang tensyon. Ang partisipasyon ng Estados Unidos ay upang pigilan ang anumang pag-atake sa isa't isa. Gayunpaman, giit ni Locsin, hindi sumunod ang China sa kasunduan. Upang pababain ang tensyon, hinirang ni Pangulong Aquino si dating Senador Antonio Trillanes bilang back-channel negotiator para bawasan ang mga barko ng China sa nasabing lugar. Gayunpaman, hindi sumunod ang China sa kasunduang ito.
Nagbawas lang sila ng bilang ng mga barko mula sa one hundred na naging tatlo. Ang pagsuway ng China na hindi bawiin ang tatlong natitirang sasakyang pandagat ay nagsilbing motibasyon para sa Administrasyong Aquino na isulong ang kaso laban sa China sa Arbitral Court sa The Hague, Netherlands. Ang kaso ay opisyal na isinampa noong Enero twenty thirteen bago ang pagpapangalang West Philippine Sea sa lugar. Ang Scarborough Shoal ay bahagi ng teritoryo ng Pilipinas na nasa one hundred twenty-four nautical miles kanluran ng Zambales. Ngunit inaangkin ito ng China bilang Huangyan Island dahil ayon sa kanila ay nadiskubre daw nila ito noong Yuan Dynasty. Noong Hulyo twenty sixteen, matapos maupo ni dating Pangulong Duterte ay nagpaabot siya ng kahilingan sa Arbitral Court na hindi naayon sa batas ang pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea. Tungkol naman sa Mischief Reef, sinabi ng tribunal na sakop ito ng Exclusive Economic Zone or E E Z ng Pilipinas. Nilabag ng China ang sovereign rights ng Pilipinas sa lugar sa pamamagitan ng pagtatayo ng struktura at artificial na mga isla nito. Pati na rin ang paghuhuli ng mga isda ng walang pahintulot ng Pilipinas. Ang China ay nagtatayo ng mga pasilidad, isla at struktura sa teritoryo ng Pilipinas na walang pahintulot. Gumagawa sila ng mga artificial na isla at mayroon pa nga silang mga base militar dito. Ang kanilang mga hakbang ay naganap ng walang matibay na pagtutol mula sa ibang mga bansa. Ang ilang bansa ay hindi nakikialam dahil sa kakulangan ng aksyon mula sa Pilipinas at sa tingin nila ay posibleng inaaproba ito ng gobyerno. Dahil dito, hindi rin sila umaksyon. Ang aspeto rin ng hindi paghingi ng tulong ng Pilipinas sa ibang mga bansa ay nagdulot ng kawalan ng interes sa kanilang bahagi para tumulong. Sa pangkalahatan, ang pagpapalawak ng pang-ekonomiyang teritoryo ng China sa South China Sea, na kung saan kasama ang teritoryo ng Pilipinas, ay nagdudulot ng malaking tensyon at hindi pagkakaunawaan sa rehiyon.